Yan, dito tayo sa Nueva Ecija Museum. Oh, yan. Oh. Alin dyan yung mga napuntahan nyo na?
Pantabangan po.
Pantabangan, saan pa?
Minalungao.
Minalungao.
Fort Magsaysay.
Sige, bilangin nyo. Kayo, na siyempre, lagi kayo nagbabike, napupuntahan nyo lahat yung mga tourist spot natin. Gapan, o yan sigurado, Gapan, napuntahan nyo. Fort Magsaysay, o, dun, nagtanawan tayo kahapon.
Meron sir, dito.
O, Dupinga. Dupinga, ayun, o. Ito.
Ay.
Ito.
Meron sir, oh, dubi yan.
Gabaldon Falls.
Meron sir, ano po? May General Luna.
Yung Plaza Lucero, Bongabon. Nadadaanan natin yan na pagpunta yung Labi.
Ito sir, Tagaytay.
Hindi ah, San Jose yan. Tagaytay din eh, Nueva Ecija nga eh. <laughs>
Meron po tayong bayan, eh, lugar dito sa na Nueva Ecija, Tagaytay ang pangalan.
Ay, Tagaytay di pangalan.
Kaya lang, sa may gawin ng Talavera yon, sa may Tabakaw. Ang istorya naman niya is nag-inuman yung mag-ama.
Ay, kaya Tagay, Tay.
Tagay.
Ah, ganun pala yung story na ano.
Meron din tayo rito sa gawin ng papuntang Gabaldon, sa may La Orden. Antipolo naman.
Kanya kahawig ng mga kuwan eh, ano?
Mga pangalan po ng mga bayan-bayan.
Pangalan ng ibang lugar eh. Ayan yung museum.
Ginuguhi naman po nila ngayon yung mga history ng mga bayan.
Sige po. Ito yung World War II pictures, oh. Dito kayo, oh. Ito yung World War II pictures. Yung Fort Magsaysay, ayan yung itsura nung araw. Yan yung Fort Magsaysay. Yung sa military.
Lakas pa ng Palakas na ng Pilipinas.
Oo, ah. Yan ang World War II. Ayan si Quezon, no? Manuel Quezon. Si MacArthur.
Opo.
Si MacArthur yan. Douglas MacArthur. General MacArthur. Luma na yung picture eh.
Buhay pa kaya na?
Ala na yan, patay na lahat yan. <laughs> Veterano na yan eh. <laughs>
May mga nabubuhay man ng panahon na yan, yung mga veterans.
Veterans.
Maaaring hindi na sila nakakalakad. Talagang mahina na.
Ito yung kwan, oh, mga tourist spot.
Boy.
Ito yung history. Saan
Dati nabuhay tayo ng panahon ng World War II.
nyo gustong pumunta yan? World War II photos pa to, oh.
Ay, mga Pilipino.
Oo, ah.
Eh, si Marcos.
Hindi.
Eh, si Marcos, si Bongbong, si ano, Ferdinand Bongbong Marcos.
<laughs>
Ferdinand Bongbong.
Oh, ito yung ano, labanan, no?
Sir, yan. Yung panahon na yan.
Yung labanan, no?
Ay, sa pa.
Ito yung labanan, no? Tingnan mo to, Kiel. Labanan.
Yan naman yung kanto na yan, nakikita nyo na yan, diorama na yan. Yan yung dahilan kung bakit tayo napabilang sa unang silag ng araw.
Mm.
Yan po yung unang sigaw ng Nueva Ecija na nangyari sa San Isidro, September 2096.
Mm.
Kaya pinamunuan niya ng isang Nueva Ecijano, si Mariano Guevara.
Yan pala yung unang sigaw.
So, yan po yung dahilan kung bakit tayo na, kasi may 8 rays of the sun po tayo, di po ba sa Philippine flag?
Apo.
Isa po tayo dyan.
Kasama tayo doon.
Isa ang Nueva Ecija doon.
8 rays.
Di mo alam na na.
Alam nila yon. Ito si Marcos, oh.
Ayan dyan, nakita niyo si Marcos.
Mga pagpunta nila dito sa Nueva Ecija.
Si Macapagal, nakita niyo po si Macapagal.
Magsaysay, Macapagal.
Nakita niyo si Macapagal.
Yung tatay ni Gloria Arroyo. Ferdinand Marcos, first visit in Cabanatuan. Ah, ayan oh. Ayan oh. Second visit. Padilla. Mayor Angelica Padilla. Ito naman si D. Both Eduardo Joson. Yan.
Siya po si Tatang Joson.
Ito po.
Siya po yan, yan.
Tatang. Yung tatay po nila Gob Tommy, ano?
Yes po, yun.
Hmm.
Siya po yung mas kilala sa tawag na Tatang Joson.
Tatang. Opo. Ah, ito yung sa Gapan. Yung tsinelas. Yan, oh. Gapan yan, eh.
Abogado eh.
Hoy, sino mo to? Kielo, kamukha mo, oh.
Oo.
Ere, ere, ere.
Ay, naku po, di ko niya.
Pandawan Festival. Ano ba yung Pantabangan? Pandawan Festival. Sibuyas, Bongabon. Arakyo. Ay, may Arakyo.
Ito po yung Arakyo sa Peñaranda.
Peñaranda. Hanggang ngayon po meron yan.
Yes po, hanggang ngayon.
Oo.
Existing siya. May mga lugar po tayo na hindi na nag-celebrate ng Arakyo, pero sa kanila, continuous na kanilang ginagawa.
Tuloy-tuloy, ano. Tradisyon na yan eh.
Yes po.
Arakyo.
Yes,
Hindi siya yan. <laughs> Kamukha lang. Ito yung Minalungao, oh. Hindi na ganito yung itsura ng Minalungao eh. Nung nag-flash flood eh, nabasira.
nangyari po kasi dyan sa Minalungao, nagkaroon po ng daan sa gilid yun.
Yun nga po eh. Mm. Nagkaroon na ng daan. Ito yung Nampicuan, no?
Nagkaroon po kasi ng mga development.
Mm.
Medyo natouch po kasi ibang parte niya. Kasi nilagyan po siya ng mga pathways.
Minalungao. Mm.
O, tara na. Sa likod. Dito sa likod, may daan dyan. Oh. Dito. Dito. Doon kayo pumunta sa mga art. Obra. Yan, oh.
Eh, ano, lugar.
Oo, yan yung mga history ng bawat bayan dito sa Nueva Ecija. Ayan, oh. Aliaga, Quezon, Guimba, Cuyapo, Talavera.
27 municipalities, 5 cities.
Opo. 5 cities.
849 barangays.
Ay, dami, ano. Yan yung mga paintings.
Yung mga artist po niyan is Bangko Romano Rusia.
Opo. Ganda, no? Galing, no? Yan yung mga Philippine flag. Ayan yung ano, yung mga gamit sa... Yan, oh, iba-iba. Pagsasaka yata iba dito, eh, no?
Yes po, sa pagsasaka na po yan.
Saka yung labangan ng kakanan ng mga hayop.
Oh, bang.
Nung araw, ayan, oh, balimbing. <laughs>
Ang galing mo pa kaya? Hindi.
Ito yung pangbombe. Ayan, oh.
Ay, ere, pera dati mo yun. Bangkayan, ano?
Hindi mo. Oh, bangkang. Bangkang pang pinawa yan, ginagamit niya sa maramihang pagbabayo ng bangka.
Boy, ere, pera dati.
Ayan, oh. Pera natin nung araw.
Ba't may Japanese peso tayo, sir?
Eh, syempre, eh, panahon ng Hapon, eh. Sinakop tayo nun, eh.
Nung nasakop tayo ng mga Hapones, yan ang ginamit natin pera.
Pinalitan yung pera natin.
Na tinawag naman niya na Mickey Mouse money kasi yung value niya wala naman na eh.
Ano kaya alam ko yung pera mo?
Mickey Mouse money.
Hindi po tinawag niya Mickey Mouse money.
Parang token.
Nasaan?
Yan.
Japanese?
Japanese ano yun.
Kasi ala ng value.
Kasi bawat isang commandant kasi noon, meron sariling pagawaan ng pera nila. Ha? So, napakara isang bayong ang pera mo pero wala kang mabili.
Makapanood ng
Ito naman yung mga lumang barya natin, makita natin.
Button cage.
Hindi pa siya kumpleto pero at least meron tayong pinakikita kahit paano.
Ayan, batan-batan.
Yung mga lumang barya.
Ito si Papa meron pa. Isa.
Dinonate lang sa atin yun ng eskwelahan dito sa Palayan.
Ito yung labangan, no? Kainan. Pangbomba.
Arabo. Arara pa.
Araro, ayan. Araro sa bukid.
Pang-aral.
Nabutan to. Ito, bakal, oh. Bakal yung ano niya.
Ano yung pinanghila rito, sir?
Kalabaw. Kalabaw humihila dyan.
Ano kaya ako?
Araro. Pwede din pa tao. <laughs>
<laughs> Pag pinahihirapan, pera.
Tao. <laughs> Pag pinahirapan mo yung tao, latiguin mo.
Oh, ito yung the best of Nueva Ecija. Ito yung Pantabangan, no? Tapos yung taong putik. Ayan, no? Sa Bibiclat.
Halo-halo po kasi yan eh. Ere sa Minalungao, Pantabangan, then yung sa Mamputol sa Pantabangan pa rin.
Boyo. Para.
Ito yung taong putik sa Aliaga. At ito naman yung PCC sa Muñoz.
Opo.
Philippine Carabao Center.
Carabao Center.
Yan po yun.
Binila natin ng ano, ng gatas.
Gatas.
Ay, hindi na natin sana.
<laughs> Ay, Milka Creme doon sa malapit doon.
Sana may ahas din eh.
Anong bang ahas?
Sa bandang harapan, nandun yung ahas na yun.
<laughs>
Sawa, ahas.
Eh, ano, totoo ba to? Hindi. Eh, kala ko totoong kalabaw.
Ito to talaga yung kalabaw na yan, kaya lang wala siyang buto, wala siyang laman dahil fiberglass na ang loob ng katawan niya.
Di naka
Ah, na-preserve lang.
Preserve lang siya.
Preserve.
Lahat na nakita niyo hayop sa loob is totoo.
Totoo yan.
Maliban lang dito sa dalawang tao.
<laughs>
Pero gahanap kami ng volunteer, baka sakali.
Pero po yung balat po ng ano.
Kalabaw is totoo.
Galing ano? Oh, di ba?
Di ba?
Bago po ko dun.
Ito yung sa loob niya, kaya lang medyo mainit sa loob niyan.
Eh, ano to?
Hindi ka makakahinga ng maayos.
Salamin eh. Ganda eh, oh.
Ito po, totoo rin. Baboy ito. Baboy ram. Native.
Tingnan natin, baka hindi nabuksan siguro.
Saan po? May ilaw ito eh, sa loob eh. Ayun. Uy, ayun oh. May ilaw.
Mabasa ko yung mesa. Ayun o.
Ayun yung musang, makita niyo sa ganda taas.
Hanapin mo yung musang.
Ayun o. Ayun po.
Ayun. <laughs>
Yan yung diorama na flora and fauna.
Ay, paro-paro.
Lahat yan replica ng mga tourist spot natin sa lalawigan. Bawat parte niyan may mga hindi nakikita. Tulad niya, Minalungao, Papahanuti Falls ng Tanglad, Rizal. Ito, Buna Falls. Yun ang tinatawag natin mapunguna, Little Baguio Pungkan.
Ay, gagamba. Ay, laki.
Ayan lang, hindi totoo yung gagamba na yan, ha?
<laughs>
Ayun yung ahas. Asan?
Ayun, no?
Tangay, di ahas yan.
Sa loob.
Ang tingnan mo.
Pero kalabaw, oh.
Meron po dito. Buhay po yung ahas na yan.
Ano yan? Ito, ano lang ito. Ahas na lang.
Pero ayun po yung katawan niya talaga.
Malaglag na eh.
<laughs> Nalaglag.
Pero ito lang yung nakakapit na to.
Ay, ere.
Yun oh.
Asan ba?
Ayun, nakakapit sa puno.
Ano?
Ahas.
Buti po hindi nalulusog yung balat nila, ano.
<laughs>
Buti nga, hindi na po kami. Na-preserve naman na kasi siya. Tapos ayun yung kalaw, kung ano nakita sa taas yung Philippine Hornbill.
Yung kaho.
Yun.
Yung kalaw. Ayun, yung ibon. Ayun oh.
Ayun, sa ilaw, sa yung ano yung sa taas.
Ayun sa taas, Jermaine.
Pero oh.
Dito nyo tingnan sa kabila. Ayun, sa kabila. Ayun, oh, kalaw.
Ayun yung Philippine Hornbill.
Paniki dyan, oh. Wala sa may paniki dyan.
O, kalaw.
Buong ko.
Kalaw.
Hanapin niyo kung nasa yung paniki, oh.
<laughs>
Hanapin mo niyo yung ano, ahas.
Ayun.
Eh, baboy ramo.
Ayun yung paniki, oh.
Baboy ramo, oh.
Ano?
Preserve din to, sir,
Nasaan? Okay.
Oh, preserve din po yan.
yung ano. Yung baboy ramo na yun. Ayun, oh.
Malaglag na nga po yung pinakataas.
Oo nga. Taas niya.
Pangit.
Oh, ito na yung tataong putik. Hindi kayo dito. Ito, oh. Mga ano no, saging.
Gumagana.
Anahaw.
Ay, hindi na natin kinagagalaw kasi wala na saksakan.
Ah, ito yung kwan. Yung ilaw-ilaw ng kwan. Mapa ng Nueva Ecija.
Dati kasi yung gumagana to, itong green na to is yung 5 cities natin, yung red yung 27 municipalities. Yung side na yon, pag pinindot mo, dati nung gumagana pa siya, itinuturo niya yung ating mga tourist spot sa lalawigan. So meron tayong 5 cities, 27 municipalities at 849 barangays. Ano ba yung 5 cities natin? Alam niyo ba yan? Andiyan ang Palayan, Cabanatuan, Gapan City, San Isidro Muñoz at San Jose City.
Ayan. Dinadaanan nyo, hindi nyo alam na city. <laughs>
Dapat matatandaan niyo lahat.
Oh, natatandaan nyo yung mga lugar. Ah, sige. Ere na anahaw.
At least kahit picture man lang sana, meron kayong ipakikita pagkaka.
Ah.
Kahit sa cellphone lang.
Marble.
Para masasabi niyo minsan, napunta ako dyan.
Ito yung mga... Eh, bato, bato. Eh, mapa.
Eastern Court.
Yan naman yung mga bato na makukuha sa lalawigan. Mamimina.
Pero ito inaahon natin, oh.
Ayun, mga kaya, pantabangan. Yung may tubig na yan, pantabangan yan.
Ito po.
Nakasambay na ako.
<laughs>
Pero inahon natin, oh. Ito yung simula rin, eh.
Yun yung baler.
Uy, naka-drawing sa Garmin.
Yun sa baler. May Vizcaya. Bakit?
Ito yung sa taong putik, oh.
Ito mga buhangin.
Ayan yung uri ng palay. Iba-ibang uri ng palay, oh. <laughs> Yan, di ba?
Sayongan.
Yan, ah. Iba-ibang kuha ng palay yan, eh.
Hello. Asan yung ano dito?
O lupa.
Magkakamukha.
Chawyang.
Chaoyang, oh. Chaoyong. Chayong.
Sayang po.
Swatakang.
Kawa. Laki ng kawa, oh.
Galing sila.
Yan, ginagamit po yan sa paggawa
Kalyase.
Ito kayo.
ng matamis.
Biko.
<laughs> Ayun si Lawrence eh.
Di mapintay mukha ni Lawrence eh.
Kailan?
Lawrence, ayun ka ba?
Lambat. Oh, alam niyo ba yung lambat?
Ayun.
<laughs>
Ito ka.
Yon.
Ito ka.
Ito ba?
Kanina ko tinuturo.
Okay. Thank you po. Taong putik.
Kaya kung napunta na kayo ng Gapan, dapat nakita niyo yung Divina Pastora na yan.
Oh, oo.
Sa Gapan.
Pero yung inano natin kanina, ayun dati.
Ganyan lang siya kalaki, talagang original niya.
Pinuntahan natin. Ah, maliit lang.
Maliit lang.
Ganito lang po nga siya kalaki.
Minor Basilica na siya ngayon.
Maliit lang. Ano lang.
Yung tunay. Yan yung malaki. Yan yung pinoprosesyon.
Yung inilalabas kasi nila, yung malalaki na para makita ng tao. Pero yung talagang original na imahe sa loob, maliit lang.
Image.
10 inches lang, 11 inches.
Kasi laki ng kakapas natin.
Ano lang kalaki.
Galing sa ano yun. Dun sa may Peñaranda.
Pero sabi nila, yun daw yung naghihimala dahil kasi marami nagpupunta ron. Namamanata sa kanya.
Mamanata.
Paano po nakakapasok?
Ha?
<laughs> Gusto mo makapasok?
Eh, gusto mo makapasok yan, hindi tayo pwede pumasok sa loob. Pero may daanan yan para makapasok sa loob.
<laughs>
Pero yung authorized na tao lang ang pwede pumasok.
Pwede pumasok. Kasi baka matapakan na yun.
Kasi pag hindi marunong yung papasok sa loob, maaaring masira niya yung kung ano man meron sa loob.
Nakapasok na rin yun.
Oo. Ako lang kasi allowed pumasok niyan sa isang kasama. Kaya talaga, kung gusto mo maramdaman niya sa niyan, mainit. Tapos iba ang amoy niya sa loob, amoy siyang formalin. Medyo masakit sa dibdib pag ano sa loob.
Subscribe.